Nanginig ang mga labi niya sa offer nito. Sa sobrang sama ng loob niya, ay pinira-piraso niya ang dokumento sa harap nito. Malakas niyang hinagis yun. Lumipad sa ere ang ilang piraso habang ang ilan ay tumama sa mukha ni Alex, na kinapikit nito. Kita niyang umigting ang panga nito. Takot man siya ay kailangan niyang manindigan. Talong-talo siya sa laban na to. Sa bagay, ano bang laban niya kay Alex Ayon Montenegro na pinakamayaman sa bayan nila at pinakamasama? Wala. Buhay na nga niya ang nakataya dito. Kumakabog man ang puso niya sa takot ay tinaas pa rin niyang noo. Mas pipiliin ko maging katulong kaysa makasama ka pa sa kama. Painitin mong mag-isa ang kama mo. Mababa ngunit madiin niyang sagot bago nagmartsa palabas ng study room nito. Tumatahip ang puso niya sa sobrang bigat ng damdamin niya. Nangingilid ang mga luhang tumakbo siya papasok sa maid's quarter. Nagulat pa si Manang Ising nung basta na lang siyang dumapa sa kama at doon humagulhol. Eh, hindi pa ba kayo maayos na mag-asawa? Nag-aalalang tanong nito. Hindi siya sumagot. Kuyom ang kamay niyang nilabas ang sama ng loob sa pag-iyak. Kung makapangyarihan lang siya ay dudurugin niya si Alex, pati na si Angelica. Lalo lang tuloy siyang nagkakarason upang pabagsakin ang mga ito. Darating ang araw, sila naman ang magmamakaawa sa kanya. Kausapin mo ng maayos. Wala na pong aayusin, Manang Ising. Nakapagdesisyon na siya at buo na rin ang desisyon ko. Mabilis niyang sagot sa ginang. Ano? Ano bang binabalak mo? Ano bang nangyari sa inyong mag-asawa at umabot kayo sa ganito? Frustrated na litanya nito. Mabilis siyang umupo at pinunasan ang mga pisngi niya. Hiwalay na po kami. Sagot niya kahit pa hindi siya pumirma sa dokumento. Lalong napasinghap ang ginang at napapaypay sa sarili nito. Magsasalita pa sana ito ngunit umiling siya. Kinuha niya rin ang bag at nagmartsa palabas ng maid's quarter. Hindi niya kayang manatili ngayon sa mansyon. Mas gugustuhin niyang makita ang kaibigan niyang si Maggie. Tuloy-tuloy siya sa pinto ngunit hinarang nila Daniel at wala yatang balak na palabasin pa siya ng mansyon. Naiirita niyang tiningnan ang mga ito. Ano? Bawal rin bang lumabas ang katulong? Malakas niyang tanong matapos makitang lumabas si Alex mula sa study room. Imbis na sumagot sa kanya si Daniel, ay nilingon nito si Alex. Ready the car, Daniel. May lakad ako. Hindi niyo na rin kailangan magbantay. Wala na kayong babantayan. Malamig na utos nito bago dumiretso sa labas. Napamaang siya. Naghiwa-hiwalay rin ang mga tauhan at nawala sa harap ng pinto. Pumikit siya ng mariin upang pigilan ang inis niya. Kahit nung nasa gate siya at daanan ng sasakyan nito ay nagtagis sa mga ngipin niya.
Ni hindi siya pinasakay. Sa huli ay nagtaksi pa siya papunta sa bahay ni Maggie. Ano ba naman ginagawa mo sa buhay mo, Amethyst? Umalis ka na sa poder niya. Eh, hindi mo naman niya kailangan. Sermon nito matapos niyang magkwento. Napababa siya ng tingin. Kung tutuusin ay pwedeng-pwede na siyang bumitaw. Kaya lang hindi pa siya kontento. Hindi pa nabibigyan ng hustisya ang nangyari sa pamilya niya. Namewang ito sa harap niya. May 50 million ka na. Sapat na yun para mahanap si Rafi. Eh paano na lang kung wala na pala kapatid ko? Sorry na lang. Magiging masaya sila habang ako nagluluksa. Galit niyang tanong kasabay ng pagbagsak muli ng mga luha niya. Parang tinutusok ng kutsilyo ang puso niya sa sobrang sakit. Alam niyang hindi na niya maibabalik ang buhay ng tatay niya pero mas lalong hindi niya kakayanin kung pati si Rafi ay mawawala sa kanya. Natiyak ding umiwas ng tingin si Maggie. Pinapahamak mo lang ang sarili mo. Alam mo ang reputasyon ni Alex. Alam mong wala siyang sinasanto. Alam mong pahihirapan ka lang niya. Mag-isip ka nga. Ngayon pa nga lang basura ng trato sa'yo. Tingin mo ba mababago mo pa yon? Lalo siyang napahagulhol sa mga tanong nito. Hindi siya bulag. Alam niya ang mga bagay na yun. Alam niyang maliit na pag-asa na lang ang pinanghahawakan niya. Ngunit kaya niyang sumugal. Maggie, sira na ang buhay ko. Hindi rin ako matatahimik kung hindi ako lalaban. Alam mo ba ang ginawa niya sa bangkay ng tatay ko? Maggie, pinahukay niya at pinatapon. Tingin mo ba makatarungan yun? Balik niyang sigaw sa kaibigan. Napatigil ito at napaawang ang mga labi. Doon siya nanghina at napasubsob sa mesa upang humagulhol. Wala siyang magawa. Kayang-kaya siyang tirisin ni Alex kung gusto nito. Hindi rin siya makapagsumbong sa mga pulis. Alam niyang malakas ang koneksyon nito. Anong susunod niyang gagawin pagkatapos kang gamitin at gawin basura? Ano? Buburahin ka rin niya sa mundo, Amethyst? Bakit hindi ka pa tumakbo ngayon pa lang? Tama na. Hindi magiging masaya ang tatay mo kung ganito ang nangyayari sa'yo. Hindi na ako aatras, Maggie. Kahit anong sabihin mo, hindi na magbabago ang isip ko. Gagawin ko ang lahat. Maibalik ang sakit na binigay nila sa akin. Madiing sagot niya sa kaibigan. Pag-angat niyang tingin ay halatang dismayado ito sa kanya. Napakahina mo! Naiiritang sambit pa nito bago siya iwan sa sala. Nangangatal ang mga labi niya sa pag-iyak. Sa bagay, sino ba namang makakaintindi sa kanya? Wala sila sa posisyon niya at ang galit sa puso niya lalo lamang nagliliyab. Na kaya niya ring maging masama, mailaban lang ang nangyari sa pamilya niya.
Nagkamali siyang isipin noon na magagamit niya si Alex laban kay Angelica. Ngayon silang dalawa na magkalaban. Swerte lang siguro siyang hindi pa nito pinapatay. Kumuyom ang kamao niya. Sana makaya niya pang baliktarin ang sitwasyon. Itataya na niya buong buhay niya. Susugal na siya ng higit pa kahit kapalit noon ay patong-patong na sakit. Hindi siya muli kinausap ni Maggie, pero sinamahan naman siya kinabukasan sa sementeryo. Nanlulumo siyang makita ang hinukay ng lupa doon. Nasa gilid ang lapida na tila basta na lang tinapon matapos alisin. Kumpirmado niyang wala na roon ang bangkay ng tatay niya. Pag-isipan mong mabuti, Amethyst. Nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag ka nang bumalik sa mansyon niya. Pakiusap sa kanya muli ni Maggie. Mariin siyang tumitig sa lupa. Ngayon pa siya aatras gayong nakikita niya ang hindi pagrespeto sa ama niya. Kung kinakailangan niyang makianib sa mga kalaban ni Alex, ay gagawin niya. Makaganti lang. Hindi na magbabago ang isip ko, Maggie. Marahas itong napabuntong hininga at alam niyang totoo ito. Aminin mo lang kaya sa kanyang totoo. Baka sakaling magbago pang isip niya at itrato ka niya ng tama. Para ko na rin tinapos ang laban kapag sinabi ko yan. Ramdam kong alam niya ang totoo, kaya siya mas nagagalit. Tingin mo ba magiging mabait siya sa babaeng nagpanggap bilang asawa niya? Muli itong napabuntong hininga. Pareho nilang alam na balibalik rin man ang sitwasyon at masabi niya mang siya si Mary Amethyst Esguerra. Hindi nun mababago ang trato sa kanya ni Alex. Umalis ka na lang kasi sa poder niya, Amethyst. Hindi pa ako tapos maghiganti. Talaga ba? O baka naman gusto mo siya kaya ayaw mong magsabi ng totoo at umalis sa mansyon niya. Nanlamig siya sa pinunto nito. Nagulat pa siyang hindi siya nakasagot agad. Ni hindi niya nga crush si Alex. Parang naumid ang dila niya at hindi makahanap ng sagot sa kaibigan. Mariin tuloy siya nitong tiningnan. Sinasabi ko sa'yo, may asawa yung tao. Kabit ang labas mo kung ganyan ang nararamdaman mo. Sana man lang pinirmahan mo ang annulment paper bilang ganti kay Angelica. Para naman hindi ka rin magmukhang nalilimos ang atensyon sa lalaki may asawa na. Naiinis muling sermon nito. Hindi yun mawala sa isip niya kahit noong nakabalik na siya sa mansyon ni Alex. May punto rin si Maggie. Dapat yata ay pumirma siya para wala nang balikan si Angelica. Tatanggapin ba yun sa korte kahit siyang pumirma? Nasa ganun siyang ayos nung bigla na lang bumukas ang maid's quarter at niluwalan si Alex na salubong ang kilay. Hindi siya tumayo o binati nito. Malamig niya lang din itong tiningnan. Get ready, bibili tayo ng singsing. Mariing utos nito. Nangunot ang noo niya. Singsing? Yes. Hinawakan pa nito ang kamay niya at hinaplos ang palasingsingan niyang walang singsing. Napalunok siya. Hindi niya mabasa sa mukha nito kung okay na ba silang dalawa o sinusuyo ba siya nito sa singsing.
May lakad ba tayong dalawa? Pinigilan niya ang boses na maging masigla. Nag-angat ito ng tingin at umangat ang gilid na labi nito. I think Mayor Fernando would be very happy to see you. Makahulugang sambit nito na hindi niya maintindihan. Hindi niya sigurado kung good sign ba na si Alex ang lumapit sa kanya. Akala nga niya ay sa jewelry store sila pupunta. Ngunit nagulat siyang pati sa salon ay dinala siya nito. Ah, sir, anong kulay po sa buhok niya? Black, just plain black. Sagot nito sa attendee na kinakurap niya. Imbis na sumunod sa attendee ay umalma siya at hinarap si Alex na prenteng nakaupo sa sofa at nagbukas ng magazine. Nakadekwatro pa ito at mukhang handang maghintay kahit matagal. Hindi ko papalitan ang kulay ng buhok ko. Tumikwas ang kilay nito at ni hindi nag-angat ang tingin. Just go. I don't care about what you like and not. Malamig pa nitong tugon. Napairap siya. Ano bang binabalak nito at ayaw makinig sa kanya? Labag tuloy sa loob niyang magpaayos. Tiyak na mag-iiba na ang itsura niya. Malayo maging kamukha pa niya si Angelica. At hindi siya nagkamali. Nung matapos ay matagal niyang tinitigan ang sarili sa salamin. Bumalik siya sa dating si Amethyst na nagtitinda sa palengke. Mas bagay po sa inyo ang buhok niyo ngayon, ma'am. Komento pa ng attendee. Tipid siyang ngumiti. Ang laking impact ng buhok niya. Kinakabahan tuloy siyang magpakita kay Alex. Kahit nung lumabas siya, ay hindi niya inangat ang mukha. Sobrang kabog ng puso niya. Kitang-kita niyang tumayo ito mula sa sofa. Sa bawat yabag nito palapit ay kinakabahan siya. Halos hindi siya makahinga nung tumapat sa kanya ang makinang na pares na sapatos nito. Naitago niya ang mga kamay sa likod niya. Napapikit siya matapos itong hawakan ang chin niya. Inangat nito ang mukha niya. Hindi niya maimulat ang mga mata ngunit hindi ito nagsasalita, kaya't napilitan siyang tingnan ito. Umawang ang mga labi niya matapos masalubong ang matiim na titig ng mga mata nito. Parang hinihigop ang lakas niya. Alam niyang may kalayuan na ang itsura niya kay Angelica. Just exactly how I want it. Mahinang sambit nito bago siya binitawan at tinalikuran. Let's go. Utos pa nito bago naglakad. Kaya lang hindi siya nakakilos agad. Parang ayaw ng humakbang ng mga paa niya. Nagulat pa siyang bumalik ito at walang sabi-sabing hinila siya sa palapulsuhan at sinabay sa lakad nito. Napatitig siya sa malaking palad nitong nakahawak sa palapulsuhan niya. Hindi man magkasalikop ang mga palad nila, ay dumadagundong pa rin sa kabog ang dibdib niya. Sa sobrang focus niya sa nararamdaman ay hindi niya namalayang nasa loob na sila ng mamahaling jewelry store.
Gulat pa siyang sinusuot na sa kanya ng attendee ang simpleng white gold ring na maraming maliliit na diamond na nakapalibot sa labas ng singsing. Mas mahal pa yata yun sa buhay niya. Take care of it. Huwag mo hayaang manakaw sa'yo. Malamig na paalala nito. Hindi niya pinansin ang sinabi nito. Mas hindi kasi siya makapaniwalang binilhan siya nito ng singsing. Sa sasakyan tuloy ay hindi niya maiwasang magtanong. Bakit mo ako binilhan ng singsing? Kumunot ang noo nito. Ang tingin niya ay nasa screen ng cellphone na hawak nito. So I can recognize you easily. Mahinang sagot nito. Maliit siyang nanguso. Dapat ba siyang umasa na alam na nito ang totoo at tanggap siya? Nagsisimula na ba nitong makalimutan si Angelica at siya ang papalit? Sa sobrang tuwa niya ay ganado siyang nagpaayos sa ni-hire nitong hair and makeup artist. Pinansin pa nga ang singsing niya na malawak niyang kinangiti. Tingin niya nga ay pinaghandaan din yon ni Alex, lalo't limousine ang dalang sasakyan. Kahit noong makarating sila sa birthday party, ay kapit na kapit siya sa braso ni Alex. Nakangiti siya kahit pa nananahimik ang paligid noong dumating sila. Pakiramdam niya tuloy hindi sila invited. Don't drink alcohol. Paalala nito na kinapula ng mga pisngi niya. Sa bagay, nung unang dalhin siya nito sa event ay nalasing siya. Nakakahiya. Nilapitan sila ng matandang lalaki at nilahad ang mesa daw ni Mayor. Gulat pa siyang inalis ni Alex ang kapit niya sa braso nito, pero umikot din naman ang matipuno nitong braso sa likod at bewang niya. I didn't expect to see you here, Alex. Bungad agad ng tingin niya ay mayor ng bayan nila. Pinaghila siya ng upuan ni Alex. Kita pa niyang ngumisi ito bago sumagot. Happy birthday, Mayor. I really want to surprise you. Walang halong ngiting sagot ni Alex. Ramdam niya ang tensyon sa pagitan ng dalawa. Naglipat-lipat pa ang tingin niya sa dalawa kahit noong umupo na sa tabi niya si Alex at manatili ang braso nitong nakaikot sa bewang niya. Hindi ko alam na close tayo, iho. Mabuti na rin at may kasama kang magandang dilag. Nakangiti pa itong bumaling sa kanya at nilahad pa ang kamay. Mayor Fernando, iha, tandaan mo sa eleksyon. Agad siyang ngumiti at tinanggap ang kamay nito. Angelica Dauren Montenegro po. Kasabay ng pag-shake hands nito ay ang paghigpit ng hapit ni Alex sa bewang niya. Nilingon niya pa ito at nakitang nakatiimbagang ito sa kanya. Sa kaba niya ay binalak niyang bawiin ang kamay sa hawak ng mayor, ngunit gulat siyang humigpit pa lalo ang hawak nito doon. Ang ganda ng singsing mo, iha. Tinitigan pa nito ang singsing. Nangilabot siya sa papuri nito. At mas lalo na noong dalhin nito ang likod ng kamay niya sa bibig nito upang bigyan yun ng halik.
Kaya rin kitang bilhan ng mamahaling singsing o bigyan ng lupa, iha. Nakangising pahiwatig nito na talagang nagpataas sa mga balahibo niya. Wala sa sariling napakapit siya kay Alex upang huminging tulong kahit pa umigting ang panga nito. Huwag kang magpanggap na hindi mo siya kilala. Go if you like him. Inis na bulong nito na kinamaang niya. Pagbaling niya dito ay kausap na nito ang katabing negosyante. Mabuti na lang din at naagaw ang atensyon ni Mayor at nabitawan ang kamay niya. Ano bang gusto nitong ipahiwatig kanina? Na madali siyang masilaw sa mamahaling bagay? Napapatuloy niya si Mayor? Nagtagis sa mga bagang niya. Kaya noong mawala sa bewang niya ang braso nito, ay agad siyang tumayo para magtungo sa banyo, para maghugas ng kamay. Duda siya kung napansin nito. Ilang sabon at happy birthday to you yata ang kinanta niya. Masigurado lang na walang maiiwan na laway ni Mayor sa kamay niya. Paglabas, ay hindi siya bumalik sa tabi ni Alex. Sinalubong siya ng waiter at binigyan ng wine glass. Nagpasalamat siya at tinanggap yun. Para tuloy umulit yung nangyari dati. Ang kaibahan lang, hindi siya maglalasing ngayon. Tahimik nga siyang sumimsim ng wine. Wala ring nagtangkang umupo sa tabi niya. Sinipat-sipat niya rin ang daliri niyang may singsing. Kung itakbo na kaya niya yun. Saktong naubos niya ang wine nung may lumapit muling waiter sa kanya. Hindi pa siya nakakapagtanong ay binulungan na siya nito. Pinapaakyat po kayo ni Sir Alex sa kwarto sa loob. Bulong nito. Ha? Eh, hindi naman niya bahay yan. Katwiran niya pa bago sinuyod ng tingin ang paligid at hindi nga niya mahanap si Alex. Nasa loob na po siya, ma'am. Hatid ko po kayo doon. Nagdadalawang isip man ay sumunod siya. Baka lang kasi magpaalam na si Alex kay Mayor, kaya kailangang nasa loob ng bahay. Nangunot ang noo niya nung bahagyang mahilo sa pag-akyat ng hagdan. Muntik pa siyang mahulog kundi lang siya nahawakan sa bewang ng waiter. Nahihilo ako, baka pwedeng sa baba na lang ako maghintay? Baka magalit po siya, ma'am. Kanina pa po siya naghihintay sa loob. Pero nasa baba ang sasakyan niya. Sabihin mo doon na lang. Ma'am, mawawalan po ako ng trabaho kapag hindi ko kayo nadala sa loob. Pangungonsensya nito. Gusto sana niyang sabihin na siya na ang bahala sa galit ni Alex, ngunit naalala niyang wala siyang laban dito. Kahit tuloy halos umikot na ang paningin niya, ay sumama na lang siya. Pinagbuksan siya nito ng pinto at agad na nagpaalam. Tingin niya ay library ang pinasukan niya. Ngunit may malaking sofa sa likod. Pabagsak siyang umupo doon. Sinandal ang ulo at pumikit ng mariin. Dinig niya ang mga yabag nito. Alex, umuwi na tayo. Nahihilo na ako. Request pa niya. Hindi ito sumagot ngunit narinig niya ang paglock ng pinto na mabilis niyang kinamulat ang mga mata.
Halos mahulog ang puso niya sa kaba matapos makita si Mayor Fernando na nakaroba at siyang nakahawak sa doorknob. Mayor, ano po ginagawa niyo dito? Sinubukan niyang tumayo. Masama ang kutob niya lalo na noong ngumisi ito. Napaatras siya nung lumapit ito at pasadahan ang tingin ng katawan niya. Mahihilo ka talaga sa wine na bigay ko, iha. Mamaya lang ay magiinit ka rin. Huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala sa'yo. Regalo ka sa akin ni Alex. Nakangising paliwanag nito. Namilog ang mga mata niya. Regalo? Hindi yan gagawin ng asawa ko. Ikaw ang peace offering niya, iha. Marahas siyang umiling. Pumiglas din siya at umiwas nung subukan siya nitong hawakan. Hindi ako naniniwala. Uuwi na ako. Sinubukan niyang takbuhin ang pinto. Ngunit napasigaw siya matapos siya nitong mahila sa bewang at walang babalang binagsak sa sofa. Namilipit siya sa sakit ng likod niya. Sinasabi ko sa'yo, wala nang pakialam ang asawa mo sa'yo. Umuwi na yun at iniwan ka sa akin. Muling sambit nito bago siya hawakan sa tuhod. Ayaw niyang maniwala ngunit alam niyang magagawa yun ni Alex. Sigurado siyang alam na nitong hindi siya si Angelica, kaya't inialay siya kay Mayor. Nangilid na ang mga luha niya dahil sa gagawin ni Mayor. Gusto niya itong sipain ngunit nanghihina siya at nahihilo. Tuluyang naglanda sa mga luha niya matapos makitang wala nang roba. Alex! Naiiyak niyang bigkas kahit alam niyang hindi siya nito sasagipin sa oras na yon. Where is she? Agad niyang tanong kay Daniel noong makarating sa parking lot. Sino po, sir? Nagsalubong ang mga kilay niya. Hindi niya alam kung anong pangalan ang sasabihin niya. Napabuntong hininga siya. Where is my wife? Imbis ay tanong niya. Kanina niya pa kasi ito hinahanap ngunit hindi niya makita sa loob. Iniisip niyang nauna na itong sumakay sa sasakyan. Sir, hindi pa po lumalabas si Madam. What do you mean? Wala siya sa loob. Mariing sagot niya. Napakamot sa batok si Daniel. Sir, kayo yung kasama niya, hindi naman ako. Hindi pa siya nagpunta dito? Nung umiling ito ay agad siyang napamura. Napatakbo siya pabalik sa loob para hanapin ito. Wala naman siyang balak na iligaw ito. Sinama niya ito para lang malaman kung kakilala nito si Mayor. Where are you, Amethyst? Naiinis niyang bulong at halos mahawi na lahat ng nakakasalubong niya. Makita niya lang ito. Simula noong malaman niyang lumipad na ng ibang bansa si Angelica, sigurado siyang ibang babae na ang kasama niya. Galit siya rito, lalo pat hinuha niya ay tauhan ito ni Mayor. Pero kahit ganun, hindi niya ito gustong mapahamak. Alam niya ang ligaw ng bituka ni Mayor. Hinila niya ang isang waiter na nagsiserve ng wine.
Have you seen the girl I was with earlier? Yung itim ang buhok. Nagpunta po yata kanina sa banyo, Sir Alex. Mabilis itong sagot bago mabilis na umiwas sa kanya. Nangliit ang tingin niya. Tuloy-tuloy din ang lakad niya sa banyo. Kahit women's restroom yon, pinasok niya at inisa-isa pang buksan ang mga cubicle. Muli siyang napamura. Hindi niya maintindihan kung bakit kinakabahan siya. Kung tutuusin, wala na dapat siyang pakialam. Kaya lang siya ang nagsama dito sa event na yon. Mabilis niyang tinawagan si Daniel. Papuntahin mo dito ang mga tauhang nasa mansyon. Help me find my wife. Mariing utos niya pagkasagot dito. Binaba niya ang tawag, tiningnan niya pa ang paligid kung may CCTV man lang na naka-install. Noong may nasipat ay tumuloy siya sa loob ng bahay ni Mayor. Ngunit hinarang siya ng mga tauhan nito. Sir, hindi kayo pwede sa loob. Walang sino mang bisitang pwede sa loob. Umalis kayo sa daan! Napataas man ang balikat nito sa sigaw niya ay hindi natinag. Bagkus, tinutukan pa siya ng armas. Trespassing ka at pwede ka namin kasuhan. Madilim niya itong tiningnan at umatras. Nagtagis sa mga ngipin niya. Kailangan lang naman niya ay makita sa CCTV kung saan sumuot si Amethyst. Sa inis niya, tinawagan niya si Raven upang makahingi ng tulong. Mabuti na lang at tumawag ka. May sasabihin ako. What is it? Hurry up! I need help. Shoot! Wag mo nang isama si Amethyst sa event. Hindi siya tauhan ni Mayor base sa nakalap na impormasyon ni Von. Mas lalo siyang nainis. You're too late. I brought her with me and now she's missing. I can't find her. Ayaw din ako papasukin sa bahay ni Mayor. What the? Magpapadala ako ng backup. Magsasama din ng pulis. Ano kaya ang mangyayari kay Amethyst? Maililigtas kaya ito ni Alex at Raven?